Ah, kakain ka pa.
Dito na nga ako, Alida.
Jairus, Jairus. Bakit ba ang ganda-ganda ng hair mo? Ah, ay, tignan niyo yung buhok niya guys, oh. Oh, napakakintab. Oh. Ah, nagpariban ka ba?
Sawsaw ko na daw, be.
<laughs> Nagpariban ka ba? Ay, uh, pakainin pa kita. Ah, ito na, ito na, Mi. Ito na, ito na, ito na. Mi, dali. Ah, ito na, ito na pala, ito na. Ah, ito na, ito na, ito na.
Baka tumulo pa, ha?
Hindi yan. Ah, ayan na. Ah. Oh. Grabe yung buhok ni Jairus, oh. Nagpariban ka ba? Ha? Nagpariban ka ba?
Magmimix ako ng ano.
Napakaganda naman ng buhok naman yan, oh. Grabe, oh. Bagsak na bagsak. Grabe. Uy. Nagpariban ka ba? Ah, gusto mo pa ng kape na may tinapay. Ito na, ito na, ito na. Ah, ito na, ito na, ito na. Oh. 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 Ah. Ah. <laughs> Galing ah. Hmm. Ganda naman ang buhok ng baby namin. Baby ko na yan. Baby ko na yan. Ay, sorry. Ah, ito guys, oo. Binik namin, oh. Napakadami, oh. Pakita, ay, umiinom pala siya ng water daw. Inom pala siya ng water. Ayun. Oh, yung baby na yun, oh. Oh. <laughs> Ah.
Excuse me nga, at aanuhin ko na yung ice cream natin.
Wait lang, busy si Jairus. Wait lang. Hmm.
Cupcake natin.
Grabe yung buhok ni Jairus, oh. Para kang nagpariban, eh, oh. Napakakintab, oh. Hmm, tanggalin natin yung ano. Ayan, oh. Grabe naman yan. Hmm. <laughs>
Tapakan mo ako.
Ah. Ah. Sorry.
Paano tayo makakapag-search ng e-bike niyan?
Oo, matatapunan ka. Ayaw mo na ng ano? Ayaw mo na ng tinapay na may kape? Busog ka na? Huh? Busog ka na ba? <laughs> Ayan, ayan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Ah, tagal na, tatanggalin na natin. Dali na.
Ay, ne. Sakit sa tenga.
Dali na, tama na. Oh, tama na. Bye-bye. Bye-bye ka na rito. Bye-bye.